Dahil ang wife naman niya, ang totoo lang, ang nagpapatakbo ng ating bansa. The president who was never been elected. Yun po ang nagpapatakbo sa atin ngayon.
Grabe.
Okay, Ma'am Sandra, in connection to that, no, one of the things that was really shocking to me listening to the message of the First Lady, kay Mel Robles, how it was totally devoid of compassion para sa pinakamaliliit nating kapatid.
Yes.
Kasi ang alam natin, yung mandato ng PCSO ay para sa mahihirap.
Exactly.
So parang ayaw mo marinig yung sinabi niya. Ang dapat ang gusto mong marinig sa isang First Lady, maraming salamat Mel na tinulungan mo ang ating Pangulo na umabot ang pera sa pinakamaliliit nating kapatid. Ang sinabi niya ay maging milyonaryo sila.
Tama.
So yung tanong ko sa inyo, ma'am, na-affect ba, apektado ba dahil dito sa pagkagahaman ng mga nakapwesto ngayon, naapektuhan ba yung pagbibigay ng ayuda sa ating mga kapatid na pinakamahihirap?
Go ahead, ma'am.
Grabe po, grabe. Sabi ko nga, kasi marami hanggang ngayon, as a matter of fact, yesterday, may tinulungan ako sa Senado. Humingi lang ng tulong. Sinamahan ko personal dahil ayaw papasukin. So, tumakbo ako sa Senado para samahan ko doon sa opisina ng kung ilang senador. At nalaman ko na 4 o'clock, pumunta na sila doon sa ano ng PCSO.
4 a.m.
4 a.m.
Nabigyan lang sila ng tatlong, opo, nabigyan lang sila 3,000.
4 in the morning.
Grabe.
Oh my.
3,000 lang binigay sa kanila.
Terrible.
Ang haba ng pila, madaling araw, inabot daw sila ng alas 8 ng umaga bago sila nabigyan ng 3,000.
Terrible.
Guarantee letter yun ha, hindi cash. It's a guarantee letter.
3,000.
Ang kanilang bill is almost 1 million. Kaya humingi ng tulong sa akin kung pwede makahingi sa ibang mga senador. And I was with them yesterday sa Senate to assess them.
Terrible.
So iyan ang nangyayari pa sa kapanahunan namin noon, pag may mga bagyo, may mga baha, may mga lindol, wala pang in 12 hours, andoon ang mukha ng PCSO para magbigay ng ayuda. Dito, ito ngayong PCSO na to, may nabibigay? Wala.
Ma'am, pwede bang, ma'am, pwede bang,
Dahil ang kanilang nangyayari dito, Ma'am Lorraine, at saka Ka Eric, yung kung anong nakukuha ng buisit na tong si Robles na to, ibinibigay niya doon sa kanyang amuhan.
Yes, ma'am.
Yeah.
Tama.
Ma'am.
Doon sa Malacanang. Kaya nga, di ba, very compassionate ang First Lady to say, sama-sama tayong maging milyonaryo.
Ma'am, yeah.
Na ang tama yung ang expectation
Go ahead, ma'am.
Yeah.
niyo po ay tamang-tama. Dahil dapat ang salita niya noon ay Salamat, Mel, sa pagtulong mo sa ating Pangulo na mairating ang para sa mga tao sa
Yeah.
Yeah.
baba.
Tama.
Because PCSO is a charity company, agency. Hindi ito pa kayamanan dyan na mag-ano ka na lang, tanggap ka lang ng tanggap ng bribe sa mga STL operators at sa mga doon sa mga supplier ng mga machines o ng mga medisina, pero hindi nyo na ibibigay ang dapat na para sa tao.
Grabe. Exactly.
Ma'am,
Ma'am, go ahead.
Yun lang po.
ma'am, pareho tayong nagtrabaho under President Duterte. So you can validate what I'm going to say now. That what's happening at the PCSO now could not have happened under the watch of President Duterte.
Yeah.
Kasi naiintindihan ko, ang binibintang natin dito si Mel Robles. Pero he is an appointee of President Bongbong Marcos.
Of the president.
Therefore, the buck stops with this president.
<clears throat> With the president. Correct.
So could you please comment on that?
Go ahead, Ma'am Sandra.
Yes, during our time, di ba natanggal si Corpus at sinabi nag-resign dahil may sakit. Kunya-kunyari na lang yon kasi pinagsabihan na ng ating Pangulo.
Yes.
Then, General Balutan, yung talagang kaaway ko dyan, na siya nang naging nasa likod ng pagkakulong ko at ng anak ko. Ngayon, gustong mag-whistleblow yan dahil may binibigyan daw siya sa Malacanang. Ewan ko sa buwisit na yun kung sino ang pinagbibigyan niya. Pero napilitan siyang magbaba. Hindi yun po nag-resign. Ang totoo, nang pinataalis talaga yun ng Pangulo dahil sa korupsyon. And the third one, si GM Garma, yung babae, na ang hirap din tanggalin nun dahil she's acting also like a first lady that time.
Si Garma. Yes, true.
Pero June of 2022 or May pa lang, tinanggal yon, inalis yon ng Pangulo natin dahil sa daming, daming sumbong na kay Presidente ng korupsyon. So, nakita natin na pag nalaman ng Presidente na talagang may korupsyon ka, tatanggalin ka sa ahensya mo.
Yes.
Correct.
Ngayon, hindi. Kahit nagbubula-bula ang mga bibig ng mga hayop na yan sa pagdruga sa gobyerno, walang pakialam si Presidente Bongbong Marcos. Why? Because of his wife. Dahil ang wife naman niya, ang totoo lang, ang nagpapatakbo ng ating bansa. The president who was never been elected.
Yun po ang nagpapatakbo sa atin ngayon na hindi dapat. Kaya ako'y nakikiusap sa lahat ng listeners na magkaroon kayo ng pusong nasyonalismo. Mahalin natin ang Pilipinas dahil isa lang po ang ating bayang Pilipinas.
Correct.
Huwag tayong matakot at huwag tayong pasisindak sa mga hayop na to na kinakain at inaalipusta na ang ating pundo ng bayan kasama ni Tambaloslos ng House of Representatives, si Martin Romualdez.
Ma'am Sandra Cam.
Very good.